Okay guys, ito yung mga shout out sa mga solid hunters. Shout out kay Nature's Lovers. Shout out all. Shout out kay Silent Trigger Hunter. Shout out. Shout out kay Alimokon Mix Vlog. Shout out kay Lala Adobas. Shout out madam. Shout out kay Laking Bukid. Shout out. Shout out kay Kiefer Ahil. Shout out idol. Shout out kay Edgar Respicia ng Davao City. Shout out tol. Shout out kay Eroy J-Boy. Shout out idol. Shout out kay Tonix Alimokon Hunter. Shout out. Shout out kay Kid Wafir Vlog. Shout out. Shout out kay Limix Vlog. Shout out idol. Napakalakas ang hangin idol. Try ko lang, wala kasi ako magawa. Maambon, umuulan. Shout out kay Robert Kataran. Shout out. Shout out kay Barracuda Channel. Salamat tol sa inyong mga suporta tol, sa atong mga Alimokon Adventure. Okay tol, thank you sa suporta tol. Malakas ang hangin tol. Tingnan mo tol, nawala na yung kamera ko tol. Sige tol. Ang lakas talaga ng hangin tol. At saka may, may kasama pang ambon tol. Kaya yung mga alpas tol, puro warning ko lang. Kaya pinagtiyagaan ko lang tol na baka mayroong lalapit na alpas tol. Sige tol.
Yan tol, humuni na yung bago kong katian tol, yung katian kong nahuli tol na pilay. Yan, magaling palang ano itong nahuli ko tol. Kaya unang sabak ko to na pangati tol, unang sabak ko, unang sabak ko sa kanya. Wala kasi akong magawa tol. Kasi tapos na yung trabaho ko tol. Kaya natambay na ako tol. Eh, medyo umano yung araw. Kaya mga alas tres tol, dito lang malapit sa amin. Eh, try kong maghunt tol kasi naboring ako sa bahay tol. Sige tol, hintayin natin tol kung makahuli ba tayo tol.
Ayan na tol. Ayan tol, may lumapit na tol. Nasa ano tol, anislag tol, na pinag-anuhan ko sa yung bago kong katian tol, na katiang nahuli ko tol, yung pilay. Ang galing palang dumiskarte tol. Sinilip ko talaga kung anong diskarte niya. Napakahusay talagang dumani tol, dumiskarte. Kaya tol, abangan, abangan natin tol. Tinitingnan ko talaga tol, ang galing. Ang wais ng alpas tol. Grabe, nakailang attempt to tol. Hindi ko kasi siya binablog tol, kasi akala ko hindi humuhuli tol. Kasi unang sabak ko to tol. Nahuli ko to noong nakaraang season tol. So alam ko katian tol. Kaso nga lang, hindi ko alam kung pilay na to o napilay to pag ano ko sa pulot. Kaya hindi ko hinahan tol. Pero ang alam ko katian talaga tol, kasi panot yung ulo at saka orange na yung paa niya tol. Sa oras na to tol, nahuli ko na tol. Talagang hindi ako nakapaniwala tol, kasi nakailang attempt kasi ito sa pulot. Eh, nadali. Dali talaga ni Kimpay tol yung katian kong nahuli tol, kasi ang galing palang dumiskarte. Kaya yun, hindi ko na ano tol, talagang kinuha ko kagad baka makawala kasi maulan-ulan kasi tol. Hindi ko ni-expect tol na makahuli ako kasi hindi magandang panahon tol, malakas ang hangin, may ulan. Kaya unang sabak ng katian kong nahuli tol na pilay. Nako, talagang bilib ako tol. Kahuli kagad tol. Kita nyo guys, ito yung katian ko guys, na katian to nahuli guys. Pilay yung paa guys, kawawa. So, nakahuli siya guys. Tingnan nyo guys, yung itsura guys. Katian na siya guys. Nahuli ko. Yan guys oh. Yan ang nahuli ko guys. Si Kampangog din ang nakahuli guys. Ito din ang nakahuli niya guys. Dito sa, dito yan banda guys sa taas. Diyan guys.
Ko, sabi ko katian to guys, kasi kita ko siya guys na ano talaga guys. Orange na yung paa guys, at saka medyo panot yung ulo. Oh, guys, ang galing pala nitong dumiskarte guys. Tingnan yung ulo guys, panot. Oh. Kaya sinubukan ko siyang nung nakaraang ano to guys, nahuli ko. Nakaraang season guys. May napilay kasi guys. Tingnan yung paa guys, kawawa guys. Oh. Yan guys oh. Mahirapan siyang umano guys. Ang galing palang dumiskarte guys. Unang hunt ko nito guys. Ngayon ko lang dinala guys. Mga ah, wala pa sa ayos yung panahon guys. Kulimlim, umuulan-ulan guys. Malakas ang hangin. Trinay ko lang kasi guys, kasi wala akong magawa. Yun guys, unang sabak guys, nakadali guys. O sige guys, hanggang dito na lang guys.